Sa likod ng matapang na tinig at mapanuring panulat ni Manay Lolit Solis, ay may isang kwentong hindi madalas isinusulat, ang kanyang personal na pag-ibig. Ang lalaking minsang nagbigay kulay sa kanyang puso at ang kanilang mga anak na bunga ng pagmamahalang yon na siya naging inspirasyon ng patuloy na pakikipaglaban niya sa buhay. The Philippines Showbiz List presents Lalaking Minahal ni Lolit Solis at ang kanyang mga anak. Lolit's Married Life with Angie Pasamonte. Isa sa mga hindi madalas pag-usapan ay ang naging pagmamahalan at ang pag-aasawa ni Lolit Solis sa isang lalaking nagngangalang Angie Pasamonte, isang engineer-architect. Dekada setenta nagsimulang maisulat ang love story nina Lolit at Angie nang unang magtagpo ang kanilang mga landas sa isang journalism seminar sa University of the Philippines. Sa panahong iyon, si Lolit ay isang batang mamamahayag na nagsisimula pa lamang sa kanyang karera bilang reporter, habang si Angie naman ay isang professional sa larangan ng architecture and engineering. Hindi inaasahan ni Lolit na sa isang setting na pawang kaalaman at diskusyon ang umiikot ay doon niya matatagpuan ang taong magpapakilala sa kanya sa mundo ng pag-ibig. Walang mga detalye kung paano umusbong ang kanilang relasyon, ngunit makikita sa mga pahiwatig ng mga lumang artikulo at panayam na naging mabilis ngunit masalimuot ang kanilang pag-iibigan. Mula sa seminar, nauwi ang kanilang pagkikita sa mas personal na koneksyon na nagbunga ng pagpapakasal. Matapos ang kanilang kasal, nagdesisyon sina Lolit at Angie na manirahan sa Pampanga. Dito nila sinimulan ang kanilang buhay bilang mag-asawa at nagkaroon sila ng dalawang anak na babae. Sa panahong ito, pansamantalang iniwan ni Lolit ang pagiging abala sa trabaho upang maging isang full-time housewife, isang panahong madalang niyang banggitin sa kanyang mga column o T V appearances. Ngunit tulad ng maraming relasyon, hindi rin ito naging perpekto. Dumaan sila sa ilang pinansyal na pagsubok. Hindi na sapat ang kita na kayang i-provide ni Angie at ang pananatili sa bahay ay nagsimula na magpainip kay Lolit. Isang Pasko sa kanyang short-lived marriage ay natagpuan ni Lolit ang kanyang sarili na nakatitig sa dalawang anak na walang pagkain nakahain sa lamesa. Dito na nga ay iniwan niya ang kanyang marital abode kasama ang mga anak at bumalik sa Sampaloc, Manila. Muli niyang tinahak ang landas ng pagiging mamamahayag. At habang unti-unting lumalawak ang mundo ni Lolit sa media at showbiz, tila naman nagkaroon ng puwang ang pagitan nila ni Angie. Sa bandang huli, nauwi ito sa hiwalayan. Remembering Lolit through her two daughters, Sneezy and Sloopy. Hindi man naging matagumpay ang married life kay Angie, masasabing winner pa din sa buhay si Lolit sa kanyang dalawang anak na mga babae na sina Sneezy at Sloopy, na naging sentro ng kanyang pagkatao sa kabila ng lahat ng ingay ng industriya. Kilala man bilang ina ng mga superstar sa showbiz, hindi ikinaila ni Lolit na may pagkukulang siya sa mga anak kung saan ay hindi niya nasubaybayan ang paglaki ng mga ito.
Aminado siya na dahil lumaki siya sa hirap, nung nagkatrabaho na daw siya ay tinatak niya sa kanyang isipan na hindi mararanasan ng kanyang mga anak ang naranasan niya noon. Kaya ito ang dahilan kung bakit nagpursige siya sa paghahanap buhay upang mapunan ang pangangailangan ng mga anak na hindi niya namamalayan na nawawala na pala siya ng oras sa mga ito. Sa napagdaanang ito, isa umano sa napagtanto ni Lolit ay hindi siya naniniwala sa sinasabing quality time. Anya, hindi sapat na maglaan lamang ng konting oras sa mga bagay, bagkus ay maglaan talaga ng oras para rito at naroon ang kasiyahan na naging maganda ang takbo ng buhay ng mga ito. Samantala kung gaano kaingay ang pangalan ni Lolit sa showbiz, taliwas naman rito sila Sneezy at Sloopy na piniling mamuhay ng pribado. Tahimik at malayo sa kinagisnang mundo ng ina. Ngunit matapos ang pagpanaw ni Lolit noong July seven, twenty twenty-five, marami ang muling naging interesado sa kanyang personal na buhay. Lalo na sa kanyang mga anak na bihirang maibida sa publiko. Mula Amerika, ang magkapatid na Sneezy at Sloopy ay umuwi ng Pilipinas upang tuluyan ang mamaalam sa minamahal nilang ina. Ang fifty-three years old na si Angel Liza Pasamonte McDonald, na mas kilala sa palayaw na Sneezy, ay panganay na anak ni Lolit. Kasal siya sa nagngangalang Thomas McDonald at kasalukuyang naninirahan sa Amerika kasama ang binuo nilang pamilya. Mas bata naman kay Sneezy ng isang taon ang kanyang kapatid na si Michael Angela Pasamonte, na kilala rin bilang Michelle o Sloopy. Kaugnay nito sa isang panayam, kamakailan hindi nagdamot si Sneezy at nagbahagi ng ilang impormasyong hindi alam ng publiko tungkol sa kanyang mga magulang at sa kanilang magkapatid. Nang matanong si Sneezy tungkol sa kababatang kapatid, kapansin-pansin ang tila hindi maayos na relasyon nila ni Sloopy at nagbiro sa pagsasabing prodigal daughter ito. Sa U S din daw ito manggagaling pero hindi niya alam kung saan. Inamin ni Sneezy na halos isang dekada rin daw silang hindi nagkakausap ni Sloopy. Gayunpaman, hindi naman daw tuluyang naputol ang komunikasyon dahil may mga kamag-anak silang silbing tulay. Masaya si Sneezy na kahit papaano, kinausap daw ni Sloopy ang pinsan nila na mag-reach out ito. Dahil kung hindi raw baka hindi nito nalaman ang nangyari sa kanilang ina. Malungkot daw kung sa social media lang ito malalaman ni Sloopy. Umaasa nga raw si Sneezy na pagdating ni Sloopy ay kausapin din nito ang iba pa nilang kamag-anak. At sa panahon nga ng lamay ni Lolit sa Eternitas Chapels, dumating si Sloopy upang magbigay pugay sa kanyang ina. Bagamat hindi naging madaldal sa publiko, ipinaabot ni Sloopy ang kanyang presensya bilang respeto sa kanyang ina. Patungkol naman sa kanyang mga magulang, kwento ni Sneezy, tatlong taon lang nagsama bilang mag-asawa ang mga ito. Noong panahong ikinasal ang mga ito, nagsisimula na si Lolit sa showbiz at kilala na siya bilang si Lolit Solis. Hindi na niya ginamit ang apelidong Pasamonte sa showbiz, bagamat ito pa rin ang gamit niya sa mga legal na dokumento para na rin daw sa kapakanan ng kanyang mga anak. Ayon pa kay Sneezy, dalawang taong gulang pa lamang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Hindi raw sang-ayon ang pamilya ng kanyang ama kay Lolit nung sila nagsasama pa.
Mas nakakaangat daw kasi sa buhay ang pamilya ng kanyang ama kumpara sa pinanggalingan ng kanyang ina na taga Sampaloc, Maynila. Sa tingin ni Sneezy, maaaring ito rin daw ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi tumagal ang kanilang pagsasama. Nang maghiwalay ang mga magulang, pinaghiwalay rin silang magkapatid. Si Sneezy ay kinuha ng kanyang ama at lumaki sa Dao, Angeles City, Pampanga, habang si Sloopy naman ay naiwan kay Lolit. Ayon sa salaysay ni Sneezy, may pagkakataon pa noong kabataan niya na nais siyang kunin muli ng kanyang ina, ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang ama. Dahil dito, humingi raw ng tulong si Lolit sa isang mataas na opisyal ng militar para mabawi ang anak. Sa bandang huli, napunta na muli si Sneezy sa kanyang ina. Bagamat magkahiwalay na ang kanilang mga magulang, hindi pinutol ni Lolit ang ugnayan ng kanyang mga anak sa kanilang ama. Hinayaan niya silang makipag-ugnayan dito at minsan pangaraw ay si Lolit pa ang nagpadala sa kanila sa Amerika para makabakasyon sa ama. Balik tanaw ni Sneezy noong seventeen years old na siya, inalok raw siya ng kanyang ama na manatili lang sa Amerika para maipetisyon bilang resident. Ngunit nang maalala niyang malapit na kanyang debut at gusto niya mag-party, bumalik siya sa Pilipinas. Natatawa pa siyang ikinuwento na sa bandang huli, pinabalik din siya ng ama sa Amerika. Muli siyang pinitisyon ng ama noong siya ay nasa tamang edad na, pero natagalan ang proseso. Sa kalaunan, pinitisyon na lamang daw si Sneezy ng kanyang asawa at doon siya nabigyan ng green card. Binanggit din ni Sneezy na buhay pa ang kanilang ama at kasalukuyang naninirahan ito sa Amerika. Nang mabalitaan nga raw nito ang pagpanaw ng ina, agad itong nag-text sa kanya. Tinanong daw siya ng ama kung naroon na ba ito at kumusta na ang lahat. Nagpaabot siya ng pakikiramay at sinabi niyang magpapadala na lang siya ng pera para makabili si Sneezy ng bulaklak mula sa kanila. Ngunit sinabi ni Sneezy sa kanyang ama na hindi na kailangan ng pera dahil sobrang dami na ng bulaklak sa burol. Dagdag pa ni Sneezy, libre ang lahat sa lamay mula sa urn, mga bulaklak, hanggang sa paggamit ng V I P chapels ng Eternitas sa loob ng limang gabi at anim na araw. Wala siyang ginastos. At nang matanong si Sneezy kung magkaibigan ba ang kanyang mga magulang, ayon sa kanya, siguro ay medyo exaggerated na sabihin magkaibigan pero wala naman daw masamang tinanim o sama ng loob sa pagitan nila. Madalas pa nga raw tanungin ng isa ang kalagayan ng isa at nagtatanungan kung kumusta na ang isa't isa. Kwento pa ni Sneezy, parehong nasa U S na ang kanyang ama at siya, pero mas madalas pa raw niya makita ang kanyang ina. Ang ama niya ay may bagong asawa sa Amerika, pero wala silang anak. Kaya ayon kay Sneezy, wala siyang half-siblings. Ngayon, septuagenarian na rin ang kanilang ama. Napangiti din si Sneezy habang inaalala ang isang hiling ng kanyang yumaong ina. Anya, kalahati lang ng pangarap nito ang kanyang natupad, ang magkaroon ng apo. Masaya raw si Lolit nung dumating sa buhay nila si Kinsey, ang anak ni Sneezy. Ngunit ayon pa kay Sneezy, ang buong pangarap talaga ng ina ay magkaroon ng apong bakla. Natatawang sinabi niya na hindi yun natupad dahil si Kinsey ay lalaking lalaki at may girlfriend na.
Sa pamamagitan ng isang emosyonal na mensahe sa Instagram ng July eight bilang pagpupugay kay Lolit, ipinahayag ni Sneezy ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng dumalaw at nagpaabot ng pagmamahal sa ina. Ayon kay Sneezy, kung ang dami ng taong dumalaw o nagpadala ng mga bulaklak ay patunay kung gaano kalaking puwersa ang ina sa buhay ng iba, malinaw daw na walang sino man ang makakapuno sa puwang na iniwan nito sa puso ng lahat na naging bahagi ng kanyang buhay. Mga taong maswerte raw na nakilala, nakasama at tinawag siyang nanay. Sa dulo ng kanyang mensahe, buong pagmamahal na sinabi ni Sneezy, "I love you, Ma." At sa huling gabi ng burol noong July eight, ipinahayag nina Sneezy at Sloopy ang kanilang pasasalamat sa lahat ng mga taong nagbahagi ng magagandang alaala tungkol sa kanilang ina. Ayon kay Sneezy, sa pamamagitan ng mga kwentong ito, naipakita nila sa iba ang isang bahagi ng kanilang ina bilang isang nanay sa maraming alaga niyang showbiz talents. Pinagpapasalamat ng magkapatid na kahit papaano, nabigyan ng pagkakataon ang publiko na mas makilala pa si Lolit, hindi lamang bilang kolumnista, kundi bilang isang mapagmalasakit at maalagang ina, ina sa industriyang kanyang ginagalawan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!